Kapag galit ang isang tao sa iyo at kinamumuhian ka, tandaan niyo po, may tatlong dahilan lang. Una, takot sila sa iyo. They see you as a threat. Pangalawa, inggit sila sa iyo. They want to be like you. But third, galit sila sa kanilang sarili. Naghahanap sila ng pagbubuntungan nila ng kanilang galit. They hate themselves. That is why all that they can produce, all that they can give, all that they can show is hatred. Magandang tanungin po sa ating sarili yan. Magandang pagmulihan yan. Bakit ba may kinaiinisan akong tao? Bakit ba galit ako sa isang tao? Bakit ba may kinamumuhian ako? Is it, number one, that you see these people as a threat to you? Anong kinakatakot mo sa taong yan? Why do you hate others? Is it because they are a threat to you? But secondly, are you jealous perhaps? Are you envious perhaps? Baka naman naiinggit ka, kaya nagagalit ka, kinamumuhian mo sila, naninira ka ng iba. Bakit chinichismis mo? Baka inggit ka lang, galit ka dahil naiinggit ka. But third, ask that question. Do you hate others because you find something that you hate in yourself? Ang taong galit sa iba, galit sa sarili. Amen? Hindi ka magagalit sa iba kung wala kang galit sa iyong puso. Do you hate others because you hate yourself? What is that something that you hate in your character, in your attitude? Galit ka ba dahil lang ba nahihirapan ka na sa pagbabayad ng utang? Galit ka dahil ba may sakit ka na nararamdaman sa iyong panangatawan? Galit ka dahil ba di maayos ang iyong pamilya ngayon? Kapag galit po tayo, ano magandang gawin? Huminto at suriin ang sarili. My dear friends, just a gentle reminder. Do not allow hate and anger to control your mind and your body. Mag-ingat ka. Ang galit, ang pagkamuhi ay isang masamang espiritu na kailangan nating alisin sa ating buhay, sa ating puso, sa ating kaluluwa. Kung hindi, makakapanakit ka at masasaktan mo ang iyong sarili. Amen? Pero kailangan din po na mag-ingat tayo. Meron tayong galit at pagkamuhi sa ibang tao. Kailangan mag-ingat tayo pag nag-uumpisa na tayong manira sa ibang tao. Bakit? Dahil nakakamukha natin ang demonyo.
Nakakamukha natin ang demonyo. Tandaan niyo po yan. Siya na mag-ingat tayo. Ikaw ang nagiging dahilan ng pagkasira ng ibang tao. Sino ang nakakamukha mo? Hindi ang Diyos, kung hindi ang demonyo.